Hi guys, dahil tag-ulan ngayon sa Bicol, hindi ko alam bakit pag ganun. Pag nauwi kami dito, lagi nilang naulan. Dito lang kami sa bahay ngayon, tingnan mo. Ayan o. Naboboard ka na rin, Kai?
No.
Eh di wow, tulog na lang. Hey! Ah, tulog! Dapat ano, mawala na yung ulan mamaya para makagala kami, no? Di ba ka na, Kai? Hindi mo alam. Nagkilala ko lang alam. Alam nyo ba guys, nagpahilot kasi ako kaninang umaga. Tapos nagtataka ako bakit may sinusulat siya dun sa ano, sa salompas. Parang orasyon ata, basta hindi ko siya binabasa. Ayan yung paa ko guys, ayan o. Pinahilot ko yan kasi 'di ba yung nag-volleyball ako. Dito ko siya pinahilot sa Bicol kasi sobrang effective talaga pag hinihilot nila. Pero nagtataka lang talaga ako, sabi nila bawal daw basahin yung nakalagay dun sa orasyon. Hindi ko alam kung bakit may orasyon yun. Kayo guys, ano paniniwala nyo pag ano, nagpahilot kayo sa probinsya tapos may nilagay siyang orasyon? Ano ba mangyayari pag binasa mo yun?